So, ito yung papunta sa work, sa warehouse, sa DHL warehouse. Mga 2 minutes away na lang tayo. So, hindi naman traffic sa umaga. Kaya ako yung nagda-drive kasi naka-learner's plate pa rin ako. Dito kasi kailangan mo dumaan sa learner's plate. Learner's license. Hindi ka pwedeng mag-drive na walang kasama na professional license. Tama ba yun?
Yes.
So, ito yung practice ko hanggang sa pwede na akong kumuha ng drive test. Yeah, so approaching tayo sa aming building. Makita nyo kung saan kami nag-work. Pero hindi kasi pwedeng mag-video sa loob, bawal ang cellphone sa loob. So, hindi nyo na makikita yung loob, yung labas lang. Nakita nyo ba yung logo ng DHL? Yan. Consignor kami, consignee kami ng gamot, yung mga Pfizer, Abbott, Sanofi, ganon. Wholesale, kami yung nagdi-dispatch ng order nila. Yeah. So, papasok tayo sa park.